Mga Kapinoy Hugot T V. Kumapit na kayo at ihanda ang kilig dahil ang episode natin ngayon ay siguradong mapapasabi kayo ng grabe, Delphi kabahan ka na. Dahil pag-uusapan natin ang nakakakilig na pagmamahal at suporta ng mga bigating pangalan sa industriya para kay Belle Mariano, sina Papa P, Erik Santos at Joshua Garcia mismo. Hindi na bago sa atin na ang DonBelle ay isa sa pinakasikat na love team ngayon, pero itong balita na ito ay nagpapatunay kung gaano kalaki ang respeto at pagmamahal ng showbiz community kay Belle Mariano. Sa isang recent na event, spotted sina Piolo Pascual, Papa P, Erik Santos, at Joshua Garcia na sobrang supportive kay Belle. Nakakatuwa dahil hindi lang basta casual na suporta, kundi halatang proud na proud sila sa achievements ng dalaga. Si Piolo Pascual, na isa sa mga tinitingalang aktor sa industriya, ay makikita mo na very warm at genuine ang mga tingin kay Belle. Ayon sa mga netizens, halatang paborito ni Papa si Belle at nakikita niya dito ang potential na maging isa sa mga greatest actresses ng kanyang generation. Dagdag pa rito, si Erik Santos naman ay sobrang vocal sa kanyang paghanga. May mga kuha pa nga na nagtatawanan at nagkukulitan sila backstage, tanda ng close friendship at respeto kay Belle. At syempre, hindi rin papahuli si Joshua Garcia. Sa mga pictures at clips na nag-viral online, makikita na lagi siyang nandyan kapag kailangan ni Belle ng kausap o kakwentuhan. Fans can't help but to tease, "Donny, kabahan ka na, kasi grabe ang chemistry ng dalawa." Pero syempre, alam nating lahat na solid pa rin ang DonBelle Nation at mas lalong kinikilig ang mga fans sa tuwing nakikitang maraming taong nagmamahal at sumusuporta kay Belle. Ang nakakatuwa pa, kahit sino ang makasalamuha ni Belle, napaka-humble at sweet niya, kaya hindi nakakapagtaka na marami siyang kaibigan sa industriya. Mula sa mga veteran actors hanggang sa kapwa niya Gen Z stars, halos lahat ay may magagandang salita para sa kanya. At ito nga ang patunay na hindi lang si Donny ang proud sa kanya, kundi pati na rin ang mga malalapit na kaibigan at kapwa-artista. Para sa mga DonBelle fans, malaking bagay ito dahil ibig sabihin mas secure ang kanilang love team at mas marami pang blessings ang darating. Netizens online are saying na mas lalong nagiging inspirasyon si Belle para sa mga kabataan dahil sa kanyang professionalism, kindness, at dedikasyon sa kanyang craft. Kaya mga Kapinoy Hugot si, ano sa tingin ninyo? Dapat na bang kabahan si Donny o mas lalo pa kayong kikiligin dahil lahat ng tao sa paligid ni Belle ay mahal na mahal siya? I-comment nyo na sa baba ang inyong reaksyon at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Siyempre, subscribe na rin kayo sa Pinoy Hugot T V para lagi kayong updated sa mga kwento ng kilig at inspirasyon ni na Donny at Belle. Hanggang sa susunod nating episode, spread love, spread good vibes.